Mga KaBozskie, napansin mo ba na laging nagtitrip ang circuit breaker sa bahay? Safe ba to o delikado na? Yan ang aalamin natin ngayon para iwas sunog at aksidente. Break time 1.5.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoyTV Official. Tips and ideas.
Ang circuit breaker, parang guardian angel ng kuryente yan. Kapag may abnormal na dumadaloy na kuryente at sobrang dami o delikado, ay automatic itong nagtitrip para protektahan ang bahay laban sa sunog o pagkasira ng appliances. Pero bakit nga ba nagtitrip? Heto ang mga common reasons. Number 1, overload. Sobra ang appliances na sabay naka-plug. Example, sabay ang microwave, rice cooker at electric kettle sa isang saksakan. Number 2, short circuit. Kapag may nagkadikit na live wire at neutral, biglang tataas ang kuryente. Number 3, grounded wiring. Sirang insulator o luma ng wiring. Number 4, defective appliance. Minsan, hindi breaker ang sira kundi appliances mismo. Number 5, worn out breaker. Kung luma na, baka siya na rin ang may problema. Kung nagtitrip ang breaker, una, huwag pilitin i-on agad dahil kung may problema, baka lalo lang lumala. Pangalawa, check muna at baka overload lang, bawasan ang appliances na sabay naka-plug. Pangatlo, kung paulit-ulit kahit konti lang gamit, tawag na agad sa lisensyadong electrician. Remember, mas mahalaga ang kaligtasan kaysa convenience. Mga KaBozskie, tandaan, ang circuit breaker ay hindi abala kundi ito'y warning sign na may dapat ayusin. Kung gusto mo pa ng ganitong home safety tips and ideas, don't forget to like, share, at subscribe na dito sa aking channel. Kung may katanungan ka, paki-comment naman sa ibaba para masagot natin sa mga susunod na video, katulad nito. At paki-comment na din kung taga saan ka para malaman ko saan umabot ang video ko na ito. This is KaBozskie Jaboy. Real talk, real stories. Thank you for watching.